Kumusta mga kasaliksik? Salamat sa mga kamera ay nakakakita tayo ng mga bagay at pangyayari na baka hindi natin kayang paniwalaan kung hindi nakukuhanan ng pictures. Kaya mula sa isang sanggol na halimaw, hanggang sa isda na may halong tao ay pag-usapan natin. Ang sampung nakakakilabot na nakuhanan ng kamera sa mga katubigan. Kaya kung handa ka nang mapanood ito ay simulan na natin. Number ten. Sanggol na Loch Ness. Sa isang maliit na bayan sa Pilipinas, nagulat ang isang security guard nang buksan niya ang kanyang register. Sa isang pahina, nakita niya ang isang maliit na nilalang na parang baby Loch Ness Monster. Tinawag niya ang mga kapitbahay at nagtipon ang buong baryo upang makita ito. Ang maliit na nilalang ay mukhang halo ng butiki at ahas, kaya lahat ay namangha at nagkuha ng maraming litrato. Dahil mabait, maingat na kinuha ng guard ang maliit na nilalang. Napagpasyahan niyang ilagay ito sa kalapit na ilog at pinanood itong lumangoy palayo. Iniisip niya kung nakatulong ba siya sa isang maalamat na nilalang na makauwi sa tahanan nito. Number nine. Nasapian na isda. Isang mangingisda ang nagulat nang makahuli ng isang lancet fish na may mahabang matalim na tuka. Ang katawan nito'y manipis at kumikislap sa metalikong kaliskis, ngunit may kakaibang pakiramdam. Agad itong pinalaya ng mangingisda dahil sa takot na baka sinasaniban ito ng espiritu. Samantala, sa San Diego, ikinagulat ng mga beachgoers nang makita ang dalawang bihirang isda mula sa kalaliman ng dagat na napadpad sa pampang. Ang unang isda ay natagpuan sa La Jolla Beach at may matatalas na ngipin at mahabang palikpik na asul-berde itim. Isa pang lancet fish ang natagpuan sa Westport Beach ng Washington. Ayon sa mga oceanographer, karaniwang naninirahan ang mga isdang ito libu-libong talampakan sa ilalim ng dagat at maaaring napadpad dahil sa paghahanap ng pagkain o pagkakasakit. Number eight. Crochila. Isang boat ride malapit sa Port Blair, India, ay nauwi sa isang nakakakabang adventure ng mapagkamalang maliit na isla ang isang twenty-five foot na buwaya. Ang dambuhalang reptilya na tinawag na Port Blair Giant ay labis na ikinagulat ng mga turista sa bangka na nagmukhang eksena mula sa isang monster movie. Dahil sa takot, agad nilang pinaharurot ang bangka palayo. Matapos ang insidenteng ito, nagbigay ng babala ang mga lokal na autoridad sa mga bisita na mag-ingat sa pagboboat sa lugar upang maiwasang makaharap ang higanteng buwaya. Ang Port Blair Giant ay naging kilala na nagdulot ng tanong kung ano pang malalaking nilalang ang maaaring nagtatago roon. Number seven. Patay na dinosaur.
Isang pamilya ang nagpipiknik sa tabi ng lawa nang mapansin ng kanilang mga anak ang isang kakaibang bagay malapit sa pampang. Nakita nila ang isang patay na nilalang na parang dinosaur na may nakabukas na bibig at nabubulok na balat. Agad nilang tinawag ang mga eksperto upang siyasatin ang katawan ng nilalang. Ngayon, iniimbestigahan ng mga siyentipiko kung anong uri ng hayop ito at paano ito napunta sa lawa. Number six. Ang ganti ng sirena. Isang grupo ng mga mangingisda ang naglayag upang hulihin ang sinasabing sirena na naninirahan sa kalapit na ilog. Dahil sa kanilang kasabikan, naghanda sila ng kanilang nets at nagsimulang maghanap ng matiyaga. Matapos ang ilang oras, may nahuli silang malaki. Subalit, bago pa man nila ito makita ng lubusan, nakatakas ang sirena at sumisid ng malalim sa tubig. Nabigo man ang kanilang misyon, hindi nila makakalimutan ang kanilang pagtatagpo sa mahiwagang nilalang na ito. Number five. Hybrid ng isda at alimango. Isang mangingisda ang nagulat habang nasa ilog nang biglang tumalon sa kanyang bangka ang isang kakaibang nilalang. Akala niya'y maliit na isda lang ito, ngunit nang tingnan niya ng malapitan, nakita niyang ito'y bahagi ng isda at bahagi ng crab, isang kakaibang kombinasyon. Sinubukan ng mangingisda na ibalik ito sa tubig, ngunit ayaw nitong umalis. Dahil dito, inilagay niya ang kakaibang hayop sa fish cooler at dinala sa Aquarium Museum. Namangha ang mga tao roon sa natagpuang nilalang at pinangalanan itong Krabby Finster. Number four. Tambayan ng mga sea cows. Sa Satellite Beach, F L, daan-daang manatee ang nagsama-sama sa isang kanal sa DeSoto Parkway upang maghanap ng init. Kapag lumalamig ang Indian River Lagoon, ang mga manatee ay naghahanap ng mas maiinit na lugar tulad ng power plants, hot springs, at mga kanal. Nagbigay babala ang Florida Fish and Wildlife Commission na panatilihin ang distansya mula sa mga manatee upang hindi sila matakot at mapilitang umalis sa kanilang mainit na kanlungan na maaaring maglagay sa kanila sa panganib sa malamig na tubig. Umaasa ang lahat na mananatiling ligtas ang mga manatee sa kanilang kanal na taguan. Number three. Ang Ghost Leviathan.
Nakakuha ng agarang tawag ang militar tungkol sa isang malaking kakaibang nilalang sa karagatan. Nagpadala sila ng helicopters at natuklasan ang isang ghost leviathan. Sinimulan nilang dokumentuhan ang natuklasan at nagplano na bumalik ng mas handa upang hulihin ang dambuhalang sea monster. Samantala, ilang tao sa isang bangka ang nakakita ng malaking sea monster na nagpapahinga sa tubig. Ang nilalang ay may mukhang parang chimpanzee at mahabang buntot. Dahil sa pagkabigla, itinigil nila ang kanilang biyahe at nag-iwan ito ng maraming katanungan sa lahat. Number two. Hari ng Dagat. Isang nakakakilabot na tanawin ang nagpagulat sa mga tao malapit sa ilog. Nakita nila ang napakalaking sea serpent na si Jormungandr, ang Midgard serpent mula sa mga lumang kwento. Ang higanteng ahas ay napakahaba na hindi makita kung saan ito nagtatapos, at ang katawan nito ay nagdulot ng malalaking alon sa tubig. Pagkatapos ng ilang segundo, naglaho si Jormungandr sa malalim na bahagi ng ilog. Agad na nagsitakbuhan ang mga tao, takot na mapalapit sa mapanganib na nilalang mula sa sinaunang alamat. Number one. Isdang Tao. Isang beach cleaner sa Thailand ang nakatagpo ng kakaibang nilalang na inanod sa dalampasigan na nagdulot ng pagkamangha at pag-aalala sa mga residente. Ang nasabing nilalang ay may katawan ng isda, ngunit may napakalaking ulo na kamukha ng isang sanggol at kulay puti ang buong katawan nito. Agad itong itinawag sa mga autoridad upang masuri ang misteryosong nilalang. Agad na rumesponde ang mga marine officials at dinala ang nilalang upang pag-aralan dahil wala pa silang nakikitang katulad nito. Ayon sa paunang pagsusuri, maaaring ito ay isang mutant mermaid, isang posibleng bagong tuklas na uri na nangangailangan ng masusing investigasyon. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking interes at kuryosidad sa publiko at mga eksperto.